Di kalman. Na? Oo. Ito ay.
Ano
On.
Kailangan,
ATT on, ATT off.
yun mo. Kilo mo din. Yun na to.
Okay.
Ito.
On.
Check mo muna para gawin ito.
Sino nag-on na?
Kailangan, naka-off mo na ata.
Panarag timbangan, kita kapag
Kailangan, check mo muna ata, para nga check.
Hi, this is the Sole Farm Girl. Welcome to Anika Farm.
Audio Jungle.
Bibenta po kami ngayon ng baboy. Ayan, so may kukuha kasi panghanda po nila. At mabuti na lang nakaready na po yung timbangan namin dito kasi talaga naman mag-start na po kami magbenta ng baboy. Yan, so yung benta po namin is 220 per kilo yung live weight. Yan, so maganda pa rin po yung presyo ng baboy dito sa lugar po namin. Kaya jackpot po tayo ngayon sa presyo, di ba? Yan, so sineset up na po yung timbangan ng baboy para mamaya nakaready na. Andiyan na yung buyer, dumating na. Kukunin na nila yung in-order nila sa amin. Panghanda daw nila. Ang ganda ng panahon ngayon, hindi mainit. Saka mahangin. Ayan o. Sana laging ganyan.
Pero kailangan may tagatingin <laughs> dito kapag kailangan nakapagit na yung
Para ikaw, hindi automatic naman yan. Mag-automatic yan.
So, nag-100 ito siya.
100 na yung test weight.
madali na.
I-print mo.
Friend.
I-print na. Printing nga.
Okay.
Tapos, pangaton. Okay.
Pangato.
Ayan, nilalabas na yung baboy. O, di ba? Ang ganda ng ano niya, daanan. Maliguan na lang mamaya bago ano umalis. Malamig na rin kasi eh. Aha. O, pasok ka na dyan. Sige. Ni? Makikipaghabulan pa yan sa'yo.
Sako mo.
Sako mon. 0.
Kahit natin wala na nibago lang. Ni bali pagsirakan na ako.
Dapat ilukat mo. Card.
Yan. O. Sige, dyan na. Pasok ka na. Ni?
Katama sa sako. Katama sa sako.
Tagalin mo yung sako.
Katama sa sako. Tayo.
Anong timbang niya? 69? Eh,
Hindi, nakakapit ko.
ayan.
Okay, teka, tanong mama JPP dito.
Ano yun?
O, halika, turuan ka para alam mo. O, ano? 66?
Okay. 67.
O, 67. O. Dali lang naman yan eh. Kayang-kaya mo na yan, Virgilio.
Opo.
Okay, bilangin natin.
May sukli pa siya, 100. Thank you. Ano yung anong gagawin na sa baboy? Saan ilalagay? Karga. Sa truck. Ay, saan?
Sa tricycle.
Tricycle na. Ano pa? Lapit, lapit mo na lang. Lapit.
Pabukas mo na ako, gano'n para.
Okay.
Gagawin mo ko na, hindi na pa ito. Magaling tumalon yung mga baboy sa Facebook eh. Magaling tumalon yung mga baboy sa Facebook.
Ano?
Magaling tumalon yung mga baboy sa Facebook. Kaya-kaya siguro.
<laughs> Tatalon na lang yan, ano. <laughs>
Tika, tika. Pero malalayan, baka mapilay. Ay, wala ba niya? Talon. Ah, wala. Hop, hop. Uy, <laughs> tadar ka talong.
Oh, ano, gusto niyong ano, buhusan ng tubig? Kaya lang malamig na, no?
Malamig na, te. Okay na.
Wag na.
Mamaya, dudulas pa. Mahirap ng malamig mamaya.
<laughs>
Kadigdigos na lang tatay na puto na.
Kadigdigos na, nagrugi man na na. Pinagdigos ng sadi ko na.
Kaltada na eh.
<laughs> Poops niya.
Okay.
Okay, thank you.
Sige ba?
Tapos na. Kabenta na. Bukas ulit, meron kaming benta. Panghanda naman sa piyesta.
Di project na nga.
Gusto mo na lang kamaya bago hawakan yan.
Nga ang pagkatusan natin milyon.
Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi po kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming everyone!